Lamig mga dre. Lumamig na naman. Feels like minus 18. Pero minus 8 lang naman. Lakas kasi ng hangin. Lalong nagpalala ng lamig. Punta tayo dito sa padalahan mga dre. Nag-withdraw pa ako. Iniwanan ko rin sasakyan ko ron, oh. Pero nag-ano na ako. Nagbayad na ako ng parking. Kaysa matikitan ako. <laughs> Ah! Whew! Lakas ng hangin. Lamig. Ah! <laughs> Pambihira, oh. Ano ba yung palitan? 41 pesos and 40 cents. So, nagpadala ako ng yun. <laughs> Yun yung palitan mga dre, no? 41.40. Balik na naman lahat mga dre, no? Nung huling nagkaganito to, malamig eh. Ngayon malamig din. Kaninang umaga ginamit ko to, wala namang problema. Tapos, ganyan na naman siya. Ano ba? Mahina yung battery? Eh, kakapalit ko lang ng battery niya mga dre, no? Titingnan ko nga uli. Pambihira ako. Hindi ako matahimik pag ganito eh. Kasi klang, klang. Parang notification sa cellphone mga dre, no? Tunog ng tunog. Tinanggal ko na naman mga dre, no? Ano to, nalalamigan? <laughs> Pambihira. Tiyempo pag malamig, ganun. Lamig kasi mga dre, no? Sabi nila, mahina daw yung battery pag ganyan. Kasi nung nakaraan, dinala na nga rin to sa kasa mga dre, no? Kumbaga, nireset na yung ano, yung computer niya. So, nawala yung problema. Pagkatapos, nung dumating ako, kasagsagan ng lamig din. Yun nga, nagka-problema mga dre, malamig din yun eh. Yung ginawa ko siya sa Walmart mga dre, no? Tapos ilang araw, nawala siya. Isang linggo, dalawang linggo rin. Tapos ngayon, bumalik na naman siya. Biglang sumulpot lang. Eh, pambihira. Isa pang balik na ito mga dre. Sa kasa na to.
Ida-drive ko uli siya mga dre, no, malaman kung mawawala uli itong mga to. Doon natin dalhin sa baba, doon, no. Wala na, ayaw na mawala mga dre. Talagang ano na to, may problema na. Dito ako nag-deliver mga dre, no. Pumark na ako dito kasi papaikutin niyo pa ako mula doon, pag ganun pa oh, hanggang makarating ako dyan. Kaya dito na ako nagpark mga dre. Nagbayad na ako. <laughs> Bayad na lang ng parking kaysa mapalayo. Yan ang weather natin mga dre, no? Minus 4 feels like minus 10. Ah, lamig. Sakit sa kamay. Mahangin kasi.
Head southwest toward Avenue du Parc, then turn right onto Avenue du Parc.
Nawala naman mga dre, no? Nawala yung mga ano uli, yung mga error code. Ewan ko sa sasakyan na to. <laughs> Mahal ng parking. 15 minutes, $1. $1 and 10 cents. Pero mas mahal yung ticket. <laughs> Kaya mag-park na lang ako mga dre, no?
Turn right onto Avenue du Parc.
Mga dre, Spot Pinoy ha. <laughs> Boom. <laughs> Ano yun? <laughs> Sumobra. <laughs> Yun mga dre, inaanyayahan namin kayo mga dre, no, na kumbaga makipag-participate po sa gagawin naming live sa March 24, Sunday mga dre. 10 PM sa atin yan, Ina?
10 p.m. yan, Ontario time.
Oo. Sa Pilipinas, 10 PM din sa Pinas. Ah, 10 AM sa Pinas.
Teka nga, tong anak ko umiiyak na. Luna, give me 1 minute. Ano ba ito?
Oh, lastek mga dre. Anyari. Sabado, March 23. Ah. Ba yan? Oh. Ah, ulala mga dre. <laughs> Ano ba yan? Biyahe tayo mga dre, no? Pero linis muna tayo sa sasakyan.
Pambihira mga dre, no? Humirit pa eh. <laughs> Ano ba yan? Pag iniisip mo talaga na tapos na. Eto na ang liwanag. <laughs> Biglang may pahabol pa mga dre, di ba? Pambihira, oh. At yung pahabol, yun pa yung malupit eh. Yun pa yung mabigat eh mga dre, no? Yung panghuling hugot. Grabe. Hanggang mamayang alas 3 daw to mga dre, no? Ewan ko lang kung ilang centimeter to. Pag ganito mga dre, dapat mabagal ka lang kasi makapal na yung snow sa ano, sa kalsada. Mapupuno na ng snow yung gulong mo eh. Pag nag-brake ka, dudulas eh. Kaya dapat dahan-dahan. Wala step. Ayan ang pangkaraniwan tanawin, naglilinis ng sasakyan. <laughs> Kaya kung may pasok ka at ganitong may snow, dapat maaga yung gising mo mga dre. Kasi maglilinis ka pa ng sasakyan, sigurado. Pag ganito palang may snow mga dre, nagloloko rin yung sasakyan eh.
Continue on Avenue Van Horn for 3 kilometers.
Kasi nasasaktan. <laughs> Natatakpan niya yung ano, yung mga sensor mga dre, no? Nakakailang eh. Kaya tanggalin natin mga dre, no? Kaya maputik ang ano, maputik ang sasakyan pag ganyan.
Malapit lang, $10. Shout out! Shout out po sa mga nakasalubong ko sa plaza ngayon. Ngayong Sabado mga dre, no? Sa supermarket, tsaka kay ate na galing sa Putay. Mga dre, anong oras na ba?
In 200 meters, turn left onto Rue Legare.
3:44 mga dre, no?
Come here, please, sir. I just wanna buy something to
I'm sorry my friend. I'm working now. Isang beses mga dre, yung lumapit na yun sa akin, bibigyan ko dapat siya ng pagkain. Bibilihan ko siya ng pagkain. Yung ano eh, maselan siya sa pagkain eh. Kaya hindi ko siya nabigyan nun. Kasi wala rin akong cash nun. Nanghihingi siya ng cash na pambili ng pagkain. Sabi ko, bibilhan kita kung gusto mo. I'm sorry, but I only eat halal food. Mga dre, andito na tayo sa bahay. Pagod. <laughs> Pagod mga dre, no? Pero maaga pa. Ano pa lang? 5:30 mga dre, no? Pakita ko lang sa inyo kung magkano yung kinita ko mula Monday hanggang ngayong Sunday mga dre, no? Ah, Saturday pa lang pala, Saturday. Nakakaano na ako mga dre, no? 635. Hindi ako masyadong humahataw niyan mga dre, no? 635. Bukas hindi ko alam kung makakamagkano ako. Pero etong target na to mga dre, no, para sa linggong ito, dapat pang-upa ng bahay ito eh. $1,000. So malaki-laki yung short ko mga dre, no? 365. <laughs> Anyway, susubukan kong makadami bukas mga dre, no? Pero sa ngayon, ito nga yung kinita natin for the past 6 days. Ngayon, medyo ano eh, <laughs> hindi maganda talaga yung panahon mga dre, no? Kita nyo naman yung kalsada, mabagal lang yung takbo mo kasi nga sasayaw yung sasakyan mo pag mabilis ka mga dre, no? Tapos pipreno ka, sumasayaw yung sasakyan eh, napakadelikado. Kaya pahinga na rin muna mga dre, no? Nakakapagod tong araw na to. Iba yung pagod ngayon mga dre, no? Pero ganun pa man, awa ng Diyos mga dre, no? Sa araw na to, magkano ba yung kinita ko ngayon? 95. $95, <laughs> hindi na masama mga dre, no? Kasi nakailang deliver lang to eh. Six trips. <laughs> Ang dami kong tambay mga dre, no? Mula nung kaninang umaga lumabas ako hanggang ngayon, 5:30. Madami akong tambay mga dre, no? Kasi nga, mabagal din pala, mabagal yung takbo. Kaya medyo mas matagal yung deliver mga dre, no? Talagang ingat ng masyado. At yun, bawi na lang bukas hopefully kung makaka 200 ako.
Ang laki pa rin ng kulang ko, di ba? 165 pa rin. <laughs> Anyway, ganun pa man mga dre, no? Anong petsa pa lang? 23, 24. So, meron pa akong mahigit isang linggo mga dre, no? Mahigit isang linggo para makakuha pa ng pambayad sa bahay, makumpleto. Tapos, pambayad pa sa ibang bills. Daming bills mga dre, no? Cellphone, life insurance, car insurance, <laughs> papadala ka pa sa Pinas. 'Di ba? Talagang nag-aabot-abot lang mga dre, no? Pero nagagawa naman ng paraan sa awa ng Diyos mga dre, no? Mas mahusay pa rin na nandito sa Canada mga dre, no? Kasi
Oh, yeah.
alam niyo na mga dre, no? Alam niyo yung sagot doon.
We don't have to start
<laughs> Mas maraming kikitain dito mga dre, no, kung mas masipag ka.
just wanna
So sa ngayon, ayun muna mga dre, no? Maraming salamat sa inyo at mag-ingat po kayo palagi. Ito po yung spring namin.
time.
Spring na yan mga dre, no? Thank you sa inyo lahat at shoutout po sa mga walang sawang sumusuporta sa atin.
Everybody needs a break, right?
At mag-ingat po kayo palagi. God bless mga dre, no? Hanggang sa ulitin. Ciao.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.